Sa mga kaburaot, ibibili ko yung girlfriend ko ng yung pantapal sa puke. Yung ano, yung napkin na may pakpak. Basta yun eh. Samahan nyo. Tingnan natin. Yan. Let's go. Let's go. Papunta na ako sa tindahan. Ito, pabili nga ako ng ano, yung Biogesic.
Wala pa tayo niyan.
Biogesic nga po, dalawa. Ay, oh, dalawa na. Tsaka yung ano, yung ginagamit ng babae, yung pantapal sa ano, yung may pakpak.
Yari ka pa, napkin.
Ah, yun, napkin. Kasi may sugat eh, pantapal. Yan yung guys. Kung mahal mo yung girlfriend mo, asawa mo, ibili mo siya kahit nakakahiya. Yan nga, te. Dalawa na. Yan. Ito pala siya. May pakpak. Hintayin ko lang yung sukli. Ngayon, titignan natin kung paano ito ilagay doon. Babalik na ako. So, ayun na nga mga kaburaot. Nakabili na ako ng pantapal sa puke. Ayan. Kung mahal mo talaga yung asawa o girlfriend mo, ibibili mo siya nito. So, yun lang. At ngayon, alam nyo na kung ano yung gamot ay tinatapal nila dun sa pinapasukan mo. So, yun lang. Tapon na natin. Ganyan pala siya pag ilalagay. Kaya kayong mga lalaki, isipin nyo rin. Isipin nyo rin yung hirap ng mga babae. Ayan o. Oh. Ganun pala siya ilagay. Sinusukat. Ayun. Ah, ganun pala. Napakausay. Yan. Tapos, ba, maproseso din. Nilalapat pala talaga yan. Aba. Yun.
Lagyan mo sa mukha mo.